Tama ba na ibigay ang lahat para sa taong mahal mo? Sabi nila, huwag mo raw ibigay ang lahat kapag nagmahal ka. Pero kahit ganon, nakukuha mo pa ring ibigay sa kanya ang lahat-lahat dahil mahal na mahal mo siya. And that's the reality. We are willing to give everything to someone because of love. Pero tama pa ba? Sakto pa ba gihapon nga ihatag nimo ang tanan sa iyaha tungod kay gihigugma gyud nimo siya? At kailan ba nagiging mali na ang pagbibigay ng pagmamahal sa taong mahal mo ng sobra? Well, kapag mukha ka lang minamahal, yung feeling na mahal ka lang dahil kailangan ka, talagang hindi tama para sa'yo na ibigay yung lahat sa kanya. Pero kapag tunay siyang nagmamahal, yung binuhos niya lahat para sa'yo, tama talaga na ibigay mo ang lahat-lahat sa kanya. Dahil kapag tunay yung pagmamahal niya, hindi siya nag-expect ng kapalit sa mga nagawa niya dahil mahal ka niya. Kanang open sa iyahang kasing-kasing ang paghigugma sa imuha. Kaya nga tama daw na ibigay mo lahat kung yung minamahal mo ay tama para sa'yo. Hindi masama kung ibigay mo ang lahat sa taong minamahal mo. Kung yung minamahal mo ay yung the one. Kung siya na talaga, mo nang ayaw pangwenta. Huwag mong bilangin kung ano yung mga naibigay mo. And love them harder every day. Dahil alam mo, nagiging mali lang yung pagmamahal kapag ikaw na yung nauubos kakamahal sa kanya. Pero, earn. Dahil kapag tama yung taong bigyan, binigyan mo ng pagmamahal, higit pa sa pagmamahal yung naibibigay mo sa sarili mo. At laging tandaan that you deserve someone who doesn't just love you, but someone who doesn't just love you, but someone who knows how to make you feel loved.